Pares. Nakapost na to sa ICTP, sa page nila. Baka isa na to sa matulungan ka para magkaroon ka ng trabaho. Mag-apply ka na lang. Di ba? Apply ka na lang para hindi ka nagalit sa mundo. Di ba? Kasi naniniwala talaga ako, guys. <clears throat> Naniniwala ako dito kasi base to sa karanasan ko, no? I-share ko lang sa inyo. Alam mo, pag gutom ka, hindi ka makapag-isip ng maayos. Parang ano, hindi ka normal at saka lagi kang galit sa mundo. So ito yung nakikita ko sa mga bashers. Kahit walang dahilan, nagagalit sila dahil syempre, minsan nga hindi natin masisisi sa gutom. Pero yun nga, makakatulong ako sa inyo kapag nag-apply kayo sa mga hiring dun sa Diwata Pares na bubuksan. Nakapost yan sa ICTP at sa page nila. Mag-apply kayo. Kasi talagang nadanas ko talaga yan na mainit ang ulo nyo kahit walang dahilan, nagagalit kayo. Para magkaroon kayo ng trabaho. Tama ba, Kuya Bagis Vlog?
Yes.
Di ba?
Correct.
Imbis na ibas mo ako, wala ka namang mapapala. <laughs> Wala ka namang trabaho. Naku, mag-apply ka na. It's your chance para magkaroon ka ng work.
Yung mga taong yan, yung mga tamad.
Mga tamad ba yon pag ganyan?
Yes.
Mm-hmm. Nakikita ko nga.
Kung sino yung mga tamad, yun yung maraming reklamo.
Mukhang mga tambay, no?
Mm.
Tapos sila pa yung akala mo kung mapagsalita, napaka-perfect nila. So, yon.
Pagawa mo sa kanila yung ano, hindi nila magawa. Kasi nga, puro reklamo. Dahil nga tamad.
Diba? Shout out pala sa viewers natin, 616 viewers. Please like, follow, and share ng ating live. Madam, may nanalo sa comment sections, 100K na yung price. <laughs> Hindi lang sa comment. Kasi magbe-base talaga ako doon sa mga ginawa nila. Di ba ang award ko nga sa Basher, 100K yung offer ko. Ganito kasi yan. Magde-depend ako nung nasa kalsada pa ako na talagang hindi talaga nila matanggap na Makakaahon ako. Yung gusto talaga nila magsara na ako. Talagang binabas talaga nila ako, binablog talaga nila ako, sinisiraan talaga nila ako, nilalait nila ako. Yung nasa kalsada pa ako, wala pa ako mga pwesto. Kasi ang gusto nila talaga na magsara ang Diwata Pares. Nilalait, sinisiraan nila sa mga tao. Simula noon, nung nag-umpisa pa lang ako hanggang ngayon. Yun ang papakita mo sa akin, na yun yung content mo. Yung talaga ang gusto mo talaga, i-down talaga ako. So, kung ikaw yan, at may lakas ka ng loob para tanggapin ang 100K na offer ko, malalaman mo yan. Makikita ko rin naman kasi siyempre kailangan ko ng proof. Ayaw ko ng chika lang na basher kita. No, kailangan ng proof. Yun doon sa qualification na sinabi ko. So, ako mismo talaga ang magigib love sa'yo ng talagang Dutch talaga na 100,000 pesos. So, yon.